Kaya pala napakalakas ni Idol Grigo Bolinas dahil kita nyo naman yung pinag-iinsayuhan niya. Kennon Road ng Baguio, pinapatag ng 15 kph at walang kahirap-hirap. At hindi man lang pinagpapawisan siya ritong umahon. Kung si WhiteMix yan dako, baka nasa patag pa yan pero siya ay nandito na sa ahon. Marami daw silang magkakasama pero pagdating niya dito sa may ahon, iniwan niya ito. Meron nga nandito si Idol pero tahimik siya umahon. Pero si Grigo Bolinas dito, walang kahirap-hirap umahon ng 15 kph kaya pinapatag talaga niya yung mga bundok rito eh. At nakangiti lang siya oh, para mga maning Manila at pati tricycle pinakalas na Idol Grigo Bolinas at iniwan sa ahon. Napakatibay talaga kaya hanga tayo at saludo tayo sa mga ganitong tao na kahit may kapansanan hindi niya iniinda ang mahalaga. Masaya siya sa kanyang ginagawa at lalo pa niyang pagpupursigihin yung kanyang sarili para pagdating sa karera meron siyang maipapakita na hindi talaga hadlang kung ano man ang meron tayo, ang mahalaga eh nag-i-enjoy tayo at pinapakita natin sa buong mundo na kaya natin kung kaya nila. Diba? Grabe. Napakalakas talagang umahon, no? At parang maning-mani lang niya yung ahon rito. Mahirap dito sa may Kennon Road, ha? Dahil ito yung pinaglalaruan ng Tour of Luzon 2025. Pero kita nyo naman yan. Isang paa lang yan, ha? Pero walang kahirap-hirap ditong umahon. At nag-i-enjoy pa siya kapag ahon raw. Dahil kapag patag, hindi raw siya makakawala, sabi niya sa mga kalaban. Kaya kapag sa ahon, alam niya na kaya niyang bumanat dahil dito siya nag-iensayo talaga lagi. Ito, kita nyo naman yan, no? Marunong bumangking rin. <laughs> Walang kahirap-hirap niya dito sa pag-ahon. Napakatindi yung kanyang ginagawa rito, ha? At kahit hindi tayo sanay niyan, hindi natin kaya yan. Ito, umabot siya ng 20 na rito. Kaya pagdating sa karera, pinapakalas niya yung kanyang mga kalaban dahil kita niyo naman yung pinag-insayuhan niya, napakatulin. 20 kph na siya dito sa ahon, no? Tining na tining na naman yung sipa. Isang paa lang yan, pero napakatibay. Napakalakas umahon, parang hindi man lang pinagpapawisan at hindi talaga napapagod. Nakangiti lang, chillax na chillax lang umahon, no? Na nakapatong yung isang paa <laughs> habang yung isa ay dumidiin. Ako, ibang diin ata in WhiteMix. Ah, grabe. Saludo tayo kay Idol Grigo Bolinas. Kahit saan man ka mag-ensayo, ride safe lagi. Ang mahalaga, nag-i-enjoy siya rito sa kanyang ginagawa at kailangan pa niyang magpupursige dahil sa mga next year siguro meron namang karirang sasalihan ito. Kaya ride safe sa iyo, Idol Grigo Bolinas.